How true ang chika na bet daw bumili ni Baron Geisler ng balor sa Maynila para makasama na niya ang anak nila ni Nadia Montenegro. Cebu-based kasi ang aktor kasama kanyang pamilya. Oh, bongga.
Allure talaga 'no?
Balor.
Balor is house.
Yes.
House of no
Pero ang tanong
Mm.
return.
ang tanong, makakasama ba niya?
Ang tanong, oh, kasi medyo parang hindi
Hmm.
Medyo komplikado, eh,
sila okay ni Nadia.
Oo, parang
oo.
Pero ngayon, di ba,
hindi.
Dati nga 'di ba ni pangalanan, 'di
Mm.
oo.
ba?
Pero ngayon, pinangalanan na ni Nadia sa interview sa kanya ng tatay ay si Balor.
Oo.
Ay, si Balor. <laughs> Ay, si Baron Geisler.
Baro.
Pero eto na.
Alam mo, yun ang gustong-gusto sa'yo ng ibang viewer, mali-mali 'no?
Et, teka muna. Hindi. Teka muna, eto na.
<laughs> Oh.
Si Baron kasi po, ang daming project.
Oo.
Mm.
Gagawa ng pelikula with Bianca Umali.
Mm.
Gagawin niya yung biopic ni Juan Luna na siya ang bida.
Ay, bongga.
Oo.
Makakasama siya doon sa serye ni Richard Gutierrez, Daniel Padilla, at sino pa isa, Ian
Mm.
Oh, pero hindi ko maintindihan,
Veneracion.
Hmm.
oo, kasama siya, nakita ko yung mga pictures nung kasama dun sa cast, parang hindi ko nakita yung picture ni Arjo.
Kasama siya. Ah. Ay, baka kasi di ba sabi sa Arjo, ang kapalit ni Enrique Gil.
Oo. Mm. Correct.
Mm.
Pero yun nga, sa dami-dami ng project ngayon, ni ano, baka, o oh, kasi ba't wala si
Hindi kaya si Baron ang kapalit? Oh.
Mm.
Oo, hindi ko hindi ko
Arjo, di ba?
Oo.
Kasi action series eh.
makita kasi, oo.
Ta, eh yun, action-action na. So sa dami nga ng project nitong si Baron, balak niya nang bumili ng bahay dito sa Manila para at least, di ba, ang mga project-project din naman niya kadalasan sa Manila eh.
Sa tagal niya sa showbiz, ah, alam naman natin na pariwara yung buhay ni Baron because
Oo. Kasi lasing-lasing
Mm.
of the oo, sa pagiging alcoholic, 'di ba?
dati.
Eh, yan naman ay naging open open book naman sa
Mm. Secret.
Mm.
sa showbiz, 'di ba? So oo, sa tagal niya, 'di ba?
Ayaw ng isang awards night 'no?
<laughs>
Oo, sa tagal niya sa showbiz ngayon lang talaga siya makakabili ng bahay kung tutuusin, kung iisipin, 'di ba?
Wow. Pero may bahay na siyang nabili sa Cebu, no?
May bahay na sila, oo.
Mm.
Pero dati nasunugan kasi sila, 'di ba?
Ah, yun. Sa, ang bahay, oo.
Naalala mo dalawang beses kaya na-depress siya tapos ang oo, 'di ba?
Oo.
Oo.
Dun siya na-depress, eh.
Meron pa yata dun sa sa Pampanga rin na, na ano siya,
Mm.
Oo,
nasunugan. Nasunugan siya.
Sunod-sunod din talaga, oo.
nasunog dun sa Pampanga. Ay, kumusta na yung kapatid niya?
Si Donny?
Oo, si Donny,
Donnie,
Oo,
hmm.
Donnie, guys.
Geisler.
Oo, Donny Geisler.
Isa rin siyang athlete.
Donny!
Donnie Geisler.
<laughs>
Ayaw Pangilinan na. Oh. Si Donnie,
Oh, isa siyang ano rin, isa siyang athlete din, ano siya yung
Oh, hmm. Oo.
ah,
taekwondo, 'di ba?
True, true.
Ta taekwondo martial artist siya, eh.
pero, bakit, correct me if I'm, I'm wrong, ha?
Hmm.
Yes.
Oh.
Parang si Donnie yata nakasama ni Yayo Aguila dati doon sa P B B.
Saan? Oh.
Oh, para oo, totoo.
Di ba yung house? Oo.
Para pumasok sa P B B, yes,
Nag-P B B, oo,
Oo, di ba?
tama.
totoo. Di ka
You are right and you are
Tapos, tapos
nagkakamali.
not wrong.
parang, parang nagkaroon yata ng anon kay Baron, di ko alam. Nagkaroon sila ano ni Yayo, parang ganon.
Oo, something-something 'no, oo.
Tapos, di ba yung ganon something something daw.
Pero nakakatuwa itong si Baron, 'di ba, sunod-sunod ang project, parang matino siya nung mapunta kay A L V, ah, kay Arnold
Eh,
Oo.
Vegafria.
kasi in fairness naman sa kanya, eh, mahusay namang aktor talaga si Baron. Kaya na, sa kabila nga ng mga issue sa kanya before, di ba may meron pa nga issue na inihian niya yung kapwa niya, ano?
Yesterday. Mm.
Si Pese ano Medina.
Oo, si Ping, Ping yata,
Ping Medina, oo.
Oo, ang dami-daming kontrobersiya na
Ping Medina. Tas,
Tapos yung nag-ano sila, tama siya ba yun, yung nag-ano sila, nagbuno ni ano, ni Kiko
pinagdaanan ni Baron, oh. Oo, ni Kiko Matos,
ay oo,
Matos, 'di ba?
oo,
nagsuntukan.
Oo.
si Kiko Matos.
Oo, nagsuntukan sila na parang, di ba?
Correct.
Pero still, tuloy.
Siye pero siyempre 'wag na natin sariwain pa ang mga
Yes, oo.
Pero,
Oo, ang maganda
pagkakamali niya.
correct.
ngayon ay blooming ang career niya,
Oo.
Oo.
maayos ang buhay niya, and congratulations Baron.
Buhay niya.
Yes, sana tuloy-tuloy lang yan ang trabaho sa iyo, Baron, dahil lalo na ngayon at may mga anak ka na. Sana nga, di ba, magkita rin kayo ulit ng anak mo at madalaw-dalaw mo na ito.
Hmm.
At sana magkaayos na rin kayo ni Nadia Montenegro.